So dyan may nakabalon tropa dyan kawayan, doon nakalagay yung mga tanim na tahong. Kumbaga, bugkos-bugkos na yung tahong. So ito, idadaing yung tahong. Na, makita niyo po yung kung gaano karami yan. Ito may natutunan ako kung paano magtanim tahong, kung paano,
Hop.
yan.
Ito na uli.
Yan, teka lang, uncle, dumulas. Yan.
Aray.
Yan na, naglabas na <laughs> yung mga isda. May alimango pa.
Ay, lima ko na.
<laughs> May alimango yun.
<laughs> Hindi pa.
Abante ko ng konti yung tahong para, ayan. Ang dami ring hipon na yun. Kakaibang hipon yung iba. Wala dyan, uncle?
Medyo maagos lang. Ayan.
Hmm. Sa lugar na pala nito ay putik po yung ano, ilalim dito, hindi po siya mga coral-coral.
Mas malalim-lalim ito ngayon.
Ah, oh, po eh.
Ah.
Nawala nga po yung nakabalan na dyan <laughs> kumain na sa kalubog na eh. Camera naman. Isang bugkos naman na tahong. So ito, isang bigkis na to, isang bugkos. Mahigit sandaan piraso na siguro to. Kulang-kulang sandaan, mahigit sandaan. Ayan. Tingnan kayo. Ah, ito. Sakto lang ang rami nito. Ito, tingnan sa kabila. Ang daming milit na isda yun. Ito yung hipon eh, yun oh. Ang liit nila pero may mga itlog na agad. Isang kilobog yun naman. Yan, so itong spot na. Yan oh. Diba? Ito ang tinatawag na ano, baong. Taytay Palawan.